Magandang araw mga kapatid. Napakalamig ng umaga. Dapat magkakape. O siya, nandito na naman po ang inyong lingkod, si Voice Over Man dito sa Kasisiw TV. Maraming salamat pala sa mga patuloy na sumusuporta sa atin. Nandyan si Pete Lover, si John G TV, at saka yung si Ray Katoka, at si Gerald Barangkil. Marami pa sila. So, ayan, yung sa mga patuloy pong sumusuporta sa ating channel, maraming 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 salamat po. Nandyan din po si Dominic Bael, nagpapa-shoutout din po. So, ayan, sa inyong lahat, maraming maraming salamat. So, ngayong araw, habang nagkakape tayo, humihigop ng mainit na kape, habang tinitingnan ang ating mga manok, ay isipin natin yung ating buhay. Ano ba ang nagiging takbo ng ating buhay? So dito sa habang nakatingin tayo sa ating mga kapaligiran, dito sa ating manukan, ay maisip natin ano-ano kaya ang mga bagay na kung saan ay pwede nating palaguin habang tayo ay nabubuhay dito sa mundo. Sa tuwing tayo ay gigising sa umaga, nandyan makikita natin na may mga responsibilidad tayo na dapat nating gawin. Yan yung pagpapakain sa ating manok, gawaing bahay, pagpe-prepare habang tayo ay magtatrabaho. Pero minsan, dapat rin nating isipin kung ano yung mga bagay na pwede pa nating magawa maliban doon sa mga routinary na activity na ginagawa natin. Kagaya sa ating mga manok, ay tayo ay nag-iisip kung paano sila palaguin, paano sila alagaan at magiging malusog at nang magiging maganda ang kinabukasan. So sa atin din, yun din ang ating iisipin. Siguro sa pagbibigay nyo ng patuka ay maiisip nyo, ito ay binili ko ito. So kailangan pag bumili ka ng patuka, kailangan mo ng pera. So kumusta naman ang buhay pera mo? Yun naman ang ating pag-uusapan ngayon. Ano ang mga bagay na kung saan ay pwede mo pang gawin upang mapalago ang iyong pera? Siguro ang iba sa atin ay kontento na. Pag halimbawa kontento ka na sa buhay mo, ay maigi din yan. Hindi ka masyadong naghahangad ng marami. Pero alam nyo, pag tayo ay kontento lang, ibig sabihin yan ay hanggang dyan lang. Pero pwede ikaw mangarap. So ano-ano ba yung mga bagay na pwede mo pang gawin maliban dyan? Yan ang pag-uusapan natin.
May naipon ka ng pera, ay mas maigi. Ngayon, ang iisipin mo ay kung paano ito aalagaan. Maraming mga bagay na kung saan ay pwede natin gawin. Una, yung pag-iimpok. Ang pag-iimpok rin ay marami ding pamamaraan. Unang-una, yung piggy bank. Yun yung kadalasan na ginagawa ng mga tao. Yung pag-iimpok, yung paglalagay lang ng alkansya. Doon, ang paglalagay ng alkansya ay kalimitan lamang sa ginagawa pag halimbawa medyo may kaliitan ang ating value ng ating pera. Halimbawa, 100, 1,000, hanggang dyan lang. O so, ang gagawin mo, itabi mo lang yan. Ano ang kagandahan sa pag-iimpok ng pera sa alkansya? Ang pag-iimpok kasi sa alkansya, mas grabe siya pag liquidity ang pinag-usapan. Pag sinabi nating liquid, madali lang natin siyang anuhin. Madali lang natin siyang kunin pag halimbawa tayo nangangailangan. So hindi ka na kailangan pumunta pa sa mga ATM o di kaya doon sa bangko na kung saan ay pwede kong na kung saan ay pupunta ka pa doon, eh, medyo may pagka-hassle din. So pag halimbawa may madalian kang bibilhin, pag bibili ka ng asin, bibili ka ng patuka, alam nga pupunta ka pa ng ATM. E paano pag ang ATM ay nasa malayo, eh di mamamasahe ka pa. O di kaya, alangan naman pag halimbawa ang bangko ay nasa malayo, magwi-withdraw ka doon. O di napakalayo pa nun. So ang pag-iimpok ng medyo may kaliitan na pera ay mainam na gagawin natin doon sa alkansya. Pero may disadvantages din yon. Ang pag-iimpok kasi sa alkansya, habang tumatagal ay nalulugi ka. Bakit nalulugi? Kasi pag sinabi natin nalulugi, lumiliit kasi ang value ng pera. Halimbawa, ngayong araw na to, bibili ka dyan, halimbawa, February. O tapos bibili ka ng 1 kilong bigas. Ang kilo ng bigas ay nasa 40. O halimbawa, o 40. O di kaya 50. O pagkatapos, ngayon may 100 ka. O di kaya o 100 ka. Pagkatapos bibili ka, nabawasan na 50. Sasabihin mo, itabi ko muna tong 50 kasi ibibili ko to ng bigas sa next year na. E pagkaabot ng next year, sunod na naman February ulit, ay ang pera na yon ay hindi na magkakasya. Bakit? Kasi ang kilo ng bigas noon ay magiging 60 na. So lugi ka na ng 10 piso. Pero pag yung panahon na ibibili mo sana siya, pwede pa sana siya ng 1 kilo. Pero sa susunod na taon, hindi na siya nagiging 1 kilo. Bakit? Yan ang tinatawag nating depreciation ng value ng pera.
Na para bang siyang bumababa yung value. Yan yung medyo hindi maganda sa pag-iimpok sa alkansya pag matagalan ang iyong paggamit o yung pagkuha. Meron pamamaraan na kung saan ay pwede kang mag-impok na kung saan ay medyo hindi matatalo mo yung pagbaba ng value ng pera. Yan yung pag-iimpok sa bangko. Sa bangko, meron tayong tinatawag na savings account at saka yung tinatawag natin naman na time deposit. So ano ba yung time deposit at saka savings na yan? Ang savings, mag-open ka ng savings, napaka-liquid. Anytime, pwede mo siyang kukunin. Halimbawa, mag-i-impok ka ng 2,000 o di kaya 10,000. So, next month, gusto mo na siyang kunin. Makukuha mo kagad siya. May interest siya pero napakaliit lang kumpara doon sa time deposit. So, ano ba yung time deposit naman? Ang time deposit ay yung pag-iimpok na may interval na may fix na date sa pag-withdraw mo. Pag halimbawa, ang linagay mo ay isang taon, halimbawa ngayon, February 2021, o ngayon, magta-time deposit ka, isang taon. So, makukuha mo siya February, ano naman, 2022. So, next year mo na siya makukuha. Kung paano yan, pag kukunin mo siya kaagad ngayon, eh, makakaltasan ka. Bakit? Kasi nga, hindi ka sumunod sa kontrata ninyo. Kasi bakit ba may kontrata? Kasi mas malaki kasi ang interest ng time deposit kaysa savings. Ano yung interest? Yon yung tubo ng pera mo doon sa bangko, yung tinatawag nating interest. So yun ang gagawin mo. Mag-impok ka, pili ka muna. Pag maliit na value, sa alkansya. Pag medyo malaki ang value, doon ka na sa bangko, di ba? So, ayan lang yung anuin ko sa inyo muna ngayon. Yung konsepto, ini-introduce lang natin dito yung konsepto ng pag-imiimpok ng pera. Maigi talaga yung mag-impok ka ng pera kasi may madudukot ka pag halimbawa nangangailangan ka. Kagaya ng mga manok natin. Pag halimbawa nag-breeding tayo ngayon at hindi tayo tinamad, so pag halimbawa ngayon February o November, meron ka ng mga tandang, meron ka ng mga inahin na kung saan ay matured na. Pero pag halimbawa hindi ka pa nag-umpisa ngayon, eh wala ka talagang, walang magagawa sa buhay. Kagaya rin sa pagtatanim. Pag halimbawa ngayon may mga leftover ka ng mga Mga kamatis, nabubulok na kamatis, o di yung ano nun, yung buto nun, wag mong basta-bastang itapon lang. Itanim mo. Pag may tinanim ka, may tinabi ka, may tinanim ka, ibig sabihin yan, dadating ng araw na yan na makakakuha ka ng bunga. Hindi ka aasa at aasa lamang sa iba para bibigyan ka. So, halimbawa ngayon, magsisipag ka, maiisipin mo yung future, eh, talagang may ano, may makukuha kahit hindi ka masyadong mahirapan. So, ayan, sa susunod na video ay pag-uusapan natin, nalaliman natin ulit yung ano, yung mga qualifications, mga kailangan para tayo ay makapag-impok ng pera sa bangko. So, pero ngayon, yan lang muna. O siya, mga kaibigan, maraming salamat. Hanggang sa muli, paki-subscribe na lang. Salamat!